Good morning po sa ating lahat. Bali, nandito po ako kay Tatay Antonio Molina po sa Barangay Lambayan, Mapandan po. Ah, si, bali si Tatay is bulag na po siya and hindi po siya makarinig. Ah, nandito po ang Team Bahala na Jowig Vlogs para bigyan po si Tatay ng mga konting tulong po. At least makasurvive man lang sa pang-araw-araw po nila kahit konting araw lang po. Ah, bali si Tatay is wala na pong anak. Ayan po.
Ina.
Mag-isa lang din po sila. Ay, wala po silang anak. Mag-isa lang po. Wala ding asawa. Binata daw po ata si tatay. And then, ayun, si nanay ang nagbabantay sa kanila. Hello po kayo, nay.
Hello, duara kami sana.
Apo, dadalawa daw po silang magkapatid kaya nagtutulungan din po sila. Ayun po.
Kasi anak mo
Bigyan po natin ng konting tulong si Tatay Tay. Oh, pagpasensyahan niyo na po yung naipaabot ng Team Bahala na Joey Vlogs po sa inyo.
Oh. Salamat, pamumuta.
Ay, ay, naway makatulong din po yan kahit paano. Bali, ito po yung tirahan ni tatay po.
Hmm, agi, maong lapata tada tanuang mamutay irak tuam namang unlasur unsegep an pan atulin-tulin katon
Ayan. Ayun po. Okay. Maraming salamat po. Praise God po.
kumarapas.
Ayun. Para sa mga nais magbigay ng tulong po kay tatay, pwede nyo po kaming i-chat or diretso dito lang po yan sa may Lambayan Mapandan po, Palya Street po. Hanapin nyo lang po si Tatay Antonio Molina. Maraming salamat po.